Magandang araw mga mag-aaral! Handa na ba kayo para sa unang paksa ngayong ikalawang markahan? Tara na at simulan na natin ang pag-aaral. Ngayong linggong ito ay tatalakayin natin ang unang paksa patungkol sa demand. Aalamin natin kung ano ang isinasaad ng batas ng demand at ang mga konseptong nakapaloob dito. Nalaman mo sa mga talakayan noong unang markahan na lahat tayo ay mga consumers. Simula pagkabata hanggang sa pagtanda ay kumukonsumo na tayo ng mga bagay at serbisyo na ayon sa ating mga kagustuhan at pangangailangan. Kung ikaw naman ang tatanungin, ano ang iyong basihan sa pagbili ng mga bagay at serbisyo? Paki-comment mo naman sa ibaba ng ating video lesson. May mga pangangailangan ng tao na dapat matugunan upang mabuhay. Ang demand ay tumutukoy sa dami ng produkto o serbisyo na gusto at kayang bilhin ng mamimili sa iba't ibang presyo sa isang takdang panahon. Tandaan natin na napakahalaga ng papel na ginagampanan ng presyo sa pagpili natin ng mga bagay o serbisyo na ating bibilhin. At para maunawaan nating mabuti ang ugnayan ng presyo sa dami ng nais nating bilhin, tukuyin natin ang batas ng demand. Isinasaad ng batas ng demand na merong inverse o magkasalungat na ugnayan ang presyo sa quantity demanded ng isang produkto. Kapag tumaas ang presyo, bumababa ang dami ng gusto at kayang bilhin. At kapag bumaba ang presyo, tataas naman ang dami ng gusto at kayang bilhin. Ito ay ayon sa Ceteris Paribus. Hindi nga ba kung kayo ay mamimili, ay tinatanong niyo muna ang presyo nito bago kayo magdesisyon kung ilan ang inyong bibilhin? Ano nga ba ang Ceteris Paribus? Ang Ceteris Paribus ay salitang Latin na ang ibig sabihin ay all other things remain constant. Ibig sabihin, ipinagpapalagay na ang presyo lamang ang salik na nakakaapekto sa pagbabago ng quantity demanded. May dalawang konseptong nagpapaliwanag kung bakit may magkasalungat o inverse na ugnayan sa pagitan ng presyo at quantity demanded. Ang unang konseptong magpapaliwanag dito ay ang substitution effect.
Ipinapahayag dito na kapag tumaas ang presyo ng isang produkto, ang mga mamimili ay hahanap ng pamalit na mas mura. Halimbawa, kung nagtaas ng presyo ang Coca-Cola, ay maghahanap ang consumer ng maaaring pamalit dito na mas mura, gaya ng Pepsi, o di kaya ay tubig na lamang. Ang ikalawa ay ang income effect. Ito ay nagpapahayag na kapag mababa ang presyo ng bilihin, mas mataas ang kakayahan ng kita ng tao na makabili ng mas maraming produkto. Dahil kinukonsidera din natin ang ating natatanggap na sweldo, mas maraming nabibili ang tao kung pasok ito sa kanyang kita at budget. Kapag tumaas naman ang presyo, lumiliit naman ang kakayahan ng kanyang kita na maipambili. Dahil lumiliit ang kakayahan ng kita na makapambili ng mga produkto o serbisyo, kaya mababawasan ang dami ng mabibiling produkto. Mayroong tatlong pamamaraan sa pagpapakita ng konsepto ng demand: ang demand schedule, demand curve, at demand function. Ang demand schedule ay isang talaan na nagpapakita ng dami na kaya at gustong bilhin ng mga mamimili sa iba't ibang presyo. Pansinin natin ang talaan o demand schedule ng lapis. Sinasabing sa presyong 25 ay isang pirasong lapis lamang ang nais bilhin ng mamimili. Sa presyong 20 ay dalawang piraso naman ang nais bilhin. Sa presyong 15 ay tatlong lapis naman ang nais bilhin. Kung ang presyo ay 10, apat na lapis naman ang nais bilhin. At sa presyong 5, ang nais bilhin ng mamimili ay 5 piraso. Napansin mo ba na habang tumataas ang presyo, ay bumababa naman ang bilang ng nais bilhin ng isang mamimili? Ang demand curve naman ay isang grapikong paglalarawan ng dituwirang relasyon ng presyo at dami ng demand. Ang graph ay binubuo ng dalawang axis, ang horizontal at vertical axis. Ang presyo ay sa y-axis at ang QD o quantity demanded naman ay sa x-axis. Upang makabuo ng curve, ay kailangang i-plot ang mga datos na makikita sa demand schedule. Ang halimbawang nakikita ninyo ay ang demand curve ng lapis na ang mga presyo at QD ay nakuha natin mula sa demand schedule kanina.
Ang pangatlo ay ang demand function. Ito ay matematikong pagpapakita ng ugnayan ng presyo at quantity demanded. Ang equation na gagamitin natin ay ang QD is equals to A minus B P, kung saan ang QD ay nangangahulugang quantity demanded at ang P naman ay ang presyo. Ang A ay ang bilang ng QD kung ang presyo ay 0, samantalang ang B ay ang magiging pagbabago sa presyo. Tara, subukan nating mag-compute gamit ang equation na QD is equals to A minus B P. Halimbawa, kung ang demand function natin ay QD is equals to 750 minus 10P at sa presyong 30 at 60, alamin natin kung ano ang kanilang quantity demanded o ang dami na nais bilhin ng isang mamimili. Kung mapapansin ninyo, ang value ng A dito ay 750 at ang value naman ng B ay 10. O, huwag kayong malito ah, yan kasi ang demand function natin na magiging batayan natin sa pagkukompute. Sundan ninyo ako para hindi kayo malito. Unahin nating i-compute ang presyong 30 gamit ang ating demand function na QD is equals to 750 minus 10P. Magiging QD is equals to 750 minus 10, open and close parenthesis, 30. Saan nakuha ang 30? Doon sa given na presyo. Kaya naman magiging QD is equals to 750 minus 300. Saan nakuha ang 300? Imumultiply natin ang 10 sa 30. Kaya ang sagot ay 300. Kaya magiging QD is equals to 750 minus 300 is 450. Ang bilang ng nais bilhin sa halagang 30 ay 450. Sa presyong 60, ilan naman kaya ang nais bilhin o QD? Tara, i-compute natin. QD is equals to 750 minus 10, open and close parenthesis, 60. Saan ulit nakuha ang 60? Doon sa given na presyo. Kaya magiging QD is equals to 750 minus 600. Saan nakuha ang 600? Imumultiply ang 10 sa 60. Kaya ang sagot ay 600. Kaya magiging QD is equals to 750 minus 600 is 150. Ang bilang ng nais bilhin sa halagang 60 ay 150 lamang kasi mataas na ang presyo nito. Subukan nga nating ipakita ang tatlong konsepto ng demand sa pamamagitan ng pagsagot ng gawain. Mula sa demand function na QD is equals to 400 minus 2P ay buuin ang demand schedule ng kilo ng mangosteen. Mula sa talaan ay makikita natin ang punto A, C at F na given ang presyo at blanko ang QD. Samantalang ang punto B, D at E naman ay blanko ang presyo pero given naman ang QD. Simulan muna nating i-compute ang mga puntong blanko ang QD. Simulan natin sa punto A. QD is equals to 400 minus 2 multiply to 200. Ang 200 ay ang presyo ng punto A na makikita sa talaan. Kaya magiging QD is equals to 400 minus 400 is 0. Punto C. QD is equals to 400 minus 2 at imumultiply natin ito sa 125. Magiging QD is equals to 400 minus 250 ay 150. Punto F. QD is equals to 400 minus 2 at imumultiply natin ito sa 50. Kaya naman, magiging QD is equals to 400 minus 100 ay 300. Kapag ang presyo ang dapat hanapin at given ang quantity demanded, ang equation na gagamitin natin ay P is equals to A minus QD over B. Kung kanina ay nagmultiply tayo, ngayon naman ay magdi-divide tayo. Para sa punto B, P is equals to 400 minus 100. Ang 100 ay ang QD na nasa talaan. At ito ay i-divide natin sa 2. Magiging P is equals to 300 over 2, kaya ang presyo ay 150. Sa punto D, P is equals to 400 minus 200 over 2. Magiging P is equals to 200 over 2. Ang sagot ay 100. At para naman sa punto E, P is equals to 400 minus 250 over 2. Magiging P is equals to 150 over 2. Ang magiging presyo niya ay 75. Kaya naman kung ilalagay natin sa talaan ang ating mga na-compute para sa nawawalang presyo at nawawalang quantity demanded, ay mabubuo natin ang demand schedule mula sa equation na QD is equals to 400 minus 2P. At syempre, para mabuo ang demand curve, kailangan nating i-plot ito sa graph. Tandaan natin na ang point 0 ang magiging basehan natin sa paglalagay ng mga numero para sa presyo at sa quantity demanded. Ibig sabihin, ascending o mula sa maliit papalaking value ang ilalagay natin. Naway marami kayong natutunan ngayong araw. Kaya naman para sa tuloy-tuloy na kaalaman, mag-like at subscribe na sa aking YouTube channel para updated kayo sa mga susunod pa nating mga aralin. Hanggang sa susunod na talakayan, magandang buhay!